Take note ha, marami pa rin ang nagmamaasim. At ang sinasabi nila, kesyo daw makaluma, outdated daw ang aming mga pananaw sa buhay. Okay lang yon, tatanggapin ko yon. Pero huwag na huwag kong maririnig at hindi hindi ko matatanggap na sasabihin niyo kaming cancer ng LGBTQ community. Bakit? Porket LGBTQ tayo pare-pareho, pare-pareho ba kinakailangan maging perspective natin sa buhay? Kinakailangan ba ang gusto mo, gusto ko rin? Hindi ah, that's not right. Pakitandaan mo lang ito ha. Kanya-kanya tayo opinion dito sa mundo at kanya-kanya tayong buhay. Tingnan mo kami dalawa nitong iyong mother Ricky. We've been friends for decades ha. Pareho kami pinagmulan, pareho kami marami kami pinagsamahan. Pero ang opinion namin, hindi kami nagkakapare-pareho masyado kasi nga individual eh, pareho magkaibang individual tayo eh. Kanya-kanyang personality tayo, kanya-kanya tayong nilikha ng Diyos. Kaya ikaw ha, tumahimik ka kung sino ka man. At yan ang makikita nyo ngayon dito mamaya. Pag-uusapan namin kung papaano ang aming mga opinion, eh, hindi naman talaga nagkakapareho, pero hindi naman nagkakaiba at kami pa rin mananatiling magkaibigan.